Hi guys! So magsindi tayo ng kandila para kay Papa. Dahil ngayon is All Souls Day. Tsaka bukas, oh, parang All Saints Day ngayon. Tapos bukas yata yung All Souls Day. Sa atin kasi, sineselebrate natin yun at walang pasok yung November one. Yung November two, parang meron na yata. Nakalimutan ko guys. Pero dito sa Cyprus, wala. Hindi nila sineselebrate yung araw ng mga patay. So, dahil tayo nasa ibang bansa, malayo tayo sa, malayo tayo sa Pinas, saka lalo na walang ano dito, walang mga Halloween party, walang ano, kasi dito, yung iba, kasi, kasi yung employer ko before, yung asawa niya, everyday talaga siya pumupunta ng cemetery. Cemetery, cemetery, <laughs> cemetery. <laughs> Basta ganun na, guys. So, ngayon, yun yata yung pagkakaintindi ko, kaya wala sila dito kasi araw-araw na silang bumibisita sa mga mahal nila sa buhay. Yun lang ang pagkakaintindi ko guys dito sa Cyprus. Pero dahil malayo ako sa pamilya ko, malayo ako kay, sa, sa atin, so dito na lang ako magsisindi kay Papa. Namatay siya guys three years ago. Hanggang ngayon hindi pa rin ako nakapag, naka, nakapunta or nakauwi ng Pilipinas. Dahil una, uh, kailangan talaga ng maraming pera pag umuwi. Dahil yung ticket pa lang is one thousand one hundred na, isa lang, sa akin lang. Eh kung dalawa kami ng asawa ko, eh nasa two thousand two hundred. Kung uwi kaming dalawa, eh kailangan maraming pera talaga ang dadalhin. Dahil, siyempre, ticket pa pa uwi sa amin, sa Butuan, Manila to Butuan. Tapos magbabas pa. O, di ba guys? So, napakahirap mag-ipon muna bago kami umuwi guys. So, kahit three years na yung papa namin, hindi ko pa rin siya nakakalimutan. At saka, yan. Laging araw ng mga ganito, araw ng patay, birthday ni Papa. Inaano ko naman sa church, nagpe-pray naman ako para sa kanya. At hindi lang kay Papa, kay Papa Alex din. Nung na- namatay si Papa, mga forty days, namatay din yung uncle ko, uh, kapatid ng Papa ko. So, ayan, guys. Sumunod yung kapatid niya. So, para sa inyo to, Papa, Papa Alex, at saka sa mga lola, lolo ko, lolo, lola ko, uncle. Ah. Oh my God, oh my God, oh my God. Oh my God. Oh my God. Lapit masunog.
Lapit masunog guys. Sunog sana guys. Yung mantel ko. Yan guys. Dito na lang tayo magsindi para kay Papa. Yan. Nakakamiss. Nakakamiss, di ba guys? Lalo na ako dahil three years ko na hindi nakikita, three years na hindi ko nadalaw man lang si Papa. So, kailangan next year, mag-focus talaga ako ngayong year na makapag-ipon at para makauwi kami ng asawa ko. Napakahirap guys. Kahit dalawa na kami ng asawa ko nagtatrabaho, kulang na pa rin ang pera. So, ipon-ipon muna guys. Iwas mga luho, iwas bili dito, bili doon. Para at least makauwi kami ng Pinas guys. Yan siya guys. Yan yung papa ko guys. Namatay siya ng diabetic. Tapos, komplikado na yung ano niya, yung atay niya, heart, lahat. Basta pag diabetic ka na, guys, nandyan na lahat sa'yo. Kaya, Papa, ingatan niyo, Papa, lagi niyo po kaming gabayan. Lalo na po si Mama. Sana masaya, uh, masaya ka sa piling ng Panginoon natin, Papa. Sana balang araw, Papa, maka, maka ano ako sa sa'yo, makadalaw.